Ang panalangin ang siyang nagiging daan ng ating pagpapasalamat sa Diyos sa lahat ng biyayang ating natatanggap araw-araw. Sa pamamagitan ng ating panalangin na ipapadala natin sa Diyos ang mga pasasalamat natin sa Kanyang kabutihan at pangangalaga sa atin at sa ating pamilya maging sa mga mahal sa buhay. Panginoon, salamat sa araw na ito at sa mga biyayang natanggap namin. Ingatan at gabayan mo po kami sa buong araw na ito. Amen. Ama sa langit, nagpapasalamat kami sa iyong pagmamahal at suporta sa aming pamilya. Tulungan mo kaming maging mabait, matiyaga, at maunawain sa isa't isa. Amen. Magandang Panginoon, hinihiling namin ang iyong patnubay at karunungan sa pagharap namin sa mga hamon ng buhay. Bigyan mo kami ng lakas, maging ng tapang na harapin ang anumang dumating sa amin. Amen. Mabuting Diyos, patawarin mo kami sa aming mga pagkakamali at tulungan mo kaming maging higit na katulad ni Jesus. Sa lahat ng aming ginagawa, hinihiling namin na patuloy kang naroroon sa aming buhay at para sa lakas upang gawin ang kalooban ng Diyos. Amen. Mahal na Diyos, nagpapasalamat kami sa maraming biyayang ipinagkaloob mo sa amin bilang isang pamilya. Mangyaring patuloy na gabayan at protektahan kami at tulungan kaming maging isang pagpapala sa iba. Amen. Nagdarasal ako araw-araw para sa aking pamilya. Alam kong pinakikinggan ako ng Diyos at sinasagot ang aking mga panalangin. Nagpapasalamat ako sa Kanya araw-araw para sa Kanyang mga pagpapala maging sa Kanyang pagmamahal.
Hinihiling ko sa Kanya na pagpalain ang mga nangangailangan ng tulong. Salamat, Jesus. Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyo sa pagmamahal at kagalakan na dulot ng aming pamilya sa aming buhay. Pagpalain mo kami ng pasensya, ng kabaitan at pangunawa habang kami po ay lumalaki. Sama-samang harapin ang mga hamon ng buhay. Idinadalangin namin ang iyong presensya sa aming pamilya at ang lakas upang gawin ang iyong kalooban. Amen. Ama sa langit, hinihiling namin ang iyong patnubay at proteksyon habang nagtitipon kami bilang isang pamilya. Tulungan kaming maging mapagkukunan ng pagmamahal at suporta sa isa't isa, at magpakita ng habag at pangunawa sa mga nangangailangan. Dalangin namin na ang iyong biyaya at awa ay mapasa amin palagi. Amen. Ama sa langit, hinihiling namin sa iyo na protektahan ang aming pamilya, panatilihin mo kaming ligtas sa lahat ng kapahamakan maging ng panganib. At patnubayan mo kami sa landas na iyong pinili para po sa amin. Naniniwala kami magtiwala sa iyong pagmamahal at pangangalaga sa amin. At hinihiling namin na iyong mapagpatuloy na naroroon sa ating buhay. Amen. Panginoon, idinadalangin namin ang iyong proteksyon na kamay ay laging nasa aming pamilya. Mangyaring bantayan kami sa aming pang-araw-araw na buhay at bigyan kami ng karunungan at pang-unawa upang makagawa ng mga tamang pagpili. Dalangin namin na ang iyong pagmamahal at patnubay ay laging kasama namin. Amen. Panginoong Hesus, pagpalain mo kami at ang aking pamilya sa ilalim po ng iyong proteksyon at mapupuno ang aming buhay ng pagkakaisa, ng pag-asa, maging kalusugan.
Humihingi ako ng tanda ng awa, iligtas mo kami ng isang himala sa pananalapi mula sa utang. Humanap tayo ng kapayapaan at mamuhay sa isang tahanan na may kalikasan at punuin ang ating mga puso ng banal na Espiritu. Amen. Mabigat na Ama, Panginoon, salamat sa bagong araw na ito at sa mga biyayang dulot nito. Hinihiling namin na ang iyong patnubay at proteksyon sa buong araw namin. Tulungan mo kaming maging mabait, pasensya at mapang-unawa sa isa't isa. At gamitin ang aming mga talento at kakayahan upang magdala ng kagalakan at pagmamahal sa mga nakapaligid sa amin. Idinadalangin namin ang iyong patuloy na presensya sa aming buhay. Kami ay humihingi ng lakas upang magawa ang iyong kalooban. Amen. Panginoon, idinadalangin namin na ang iyong kagalingan ay dumating sa aming mga mahal sa buhay. Nangangailangan ng iyong biyaya. Pakisuyong ibalik ang kanilang lakas at sigla, at magdala ng kaaliwan at kapayapaan sa kanilang mga isipan at espiritu. Nagtitiwala kami sa iyong pagmamahal at sa iyong pangangalaga sa kanila. At hinihiling namin sa iyo na patuloy kang naroroon sa kanilang buhay. Amen. Ama sa Langit, idinadalangin namin na ang iyong kapangyarihang magpagaling ay gumana sa buhay ng aming mga mahal sa buhay. Mangyaring pagaanin ang kanilang sakit at pagdurusa. Bigyan sila ng lakas at tapang na harapin ang anumang hamon na maaari nilang harapin. Dalangin namin na ang iyong pagmamahal at awa ay laging kasama nila. Amen. Panginoon, hinihiling namin ang iyong patnubay at ang iyong presensya sa aming pamilya.
Tulungan mo kaming magkaisa sa pagmamahalan at pagkakaunawaan upang suportahan at pasiglahin ang bawat isa sa lahat ng aming ginagawa. Hinihiling namin sa iyo ang karunungan at pag-unawa upang pangalagaan ang isa't isa at magkaroon po ng lakas na gawin ang iyong kalooban. Amen. Ama sa langit, hinihiling namin sa iyo na tumulong sa pagbuo ng isang matatag at nagkakaisang pamilya. Bigyan mo kami ng biyaya at pasensya na malampasan ang anumang hamon o salungatan na maaaring dumating sa amin. At tulungan kaming maging mapagkukunan ng pagmamahal at ng suporta sa isa't isa. Idinadalangin namin ang iyong patnubay at ang iyong presensya sa aming buhay, at ang lakas na gawin po ang iyong kalooban. Amen.